Bakit kaya laging magkaaway ang Israel at Iran? Malaking tanong yan, at sa totoo lang, hindi lang ito tungkol sa relihiyon o teritoryo, kahit na may bahagi rin yan. Hayaan ninyong ipaliwanag ko sa mabilis na timeline. Una, pagkatapos ng World War Two, naitatag ang Israel noong nineteen forty-eight. Noon, kinikilala pa ng Iran ang Israel. Nagkakalakalan sila, parang maganda ang samahan nila. Pero nagbago ang lahat noong nineteen seventy-nine nang magkaroon ng Islamic Revolution sa Iran. Ang bagong gobyerno ng Iran ay itinuring ang Israel bilang kaaway, tinawag itong isang hindi lehitimong estado. Doon talaga nagsimula ang tensyon. Kaya, bakit nga ba sila nagkakaaway? Sinusuportahan ng Iran ang mga grupong tulad ng Hezbollah at Hamas na laban sa Israel. Sabi ng Iran, sinusuportahan nila ang mga Palestinian, pero tungkol din ito sa kapangyarihan. Ang Middle East ay parang isang chessboard at gusto ng Iran ng mas malaking impluwensya. Samantala, nakakaramdam ng banta ang Israel, lalo na dahil may nuclear program ang Iran. Nag-aalala ang Israel na baka makagawa ang Iran ng nuclear weapons. Malaking bagay yan. Sa paglipas ng mga taon, nag-ispiyahan sila, naglulunsad ng cyber attacks, at nagkaroon pa nga ng mga lihim na pagpatay. Minsan direkta silang naglalaban, pero mas madalas sa pamamagitan ng mga proxy group o sa mga lugar tulad ng Syria at Lebanon. Mapanganib na laro ito, at bawat galaw ay mahalaga. Kaya, sa madaling salita, ang Israel at Iran ay nasa isang labanan sa kapangyarihan. Tungkol ito sa politika, seguridad, impluwensya, at o, kaunti rin tungkol sa relihiyon. Hangga't itinuturing ng magkabilang panig ang isa't isa bilang banta, marahil ay hindi matapos ang labanan sa lalong madaling panahon. At yan ang dahilan kung bakit laging magkaaway ang Israel at Iran. Ngayon alam mo na.